Hi mga mare! A day in my life na wala ko'y income, wala pa jud ko'y trabaho, nagpadako lang ko og latbe, wala pa jud ko'y pakaslan, biyae na lang ko oy. Hoy, wag naman, maawa ka. Ginoo ko. As you can see, mga mare, nandito pala ako ngayon sa motor shop. Kahit electric bike ang gamit ko. O hindi lahat ng electric bike ha, sa electric bike nyo lang din ipapagawa. Kayang-kaya din yan ng mga motor shop. Panis. Charot lang. Bago pala ang binili na gulong dyan ni partner. Siyempre, kay partner talaga yan, mga mare, kay wala man akong pera, no. Kaya kay partner na lang tayo aasa. Alangan naman sana ko aasa sa asawa nyo. Chares! Sabi ko nga kay kuya, ipakabit ko sa kanya ang gulong. Kay baka pag na, hindi maikabit yan, ako na lang yung gugulong. Chares! Ipapagawa ko din pala dyan ang bearing at center bearing. Kay kahit iliko mo yan sa kaliwa, kay lumiliko man yan siya sa kanan, no? Na, may sariling mundo nga. Ano ba yan? Kinuha ko nga sa bahay ang tire sealant, mga marino. Tapos, sinake-shake ko pala yan. O hindi lahat ng bagay, bibiron lang ang sinishake-shake ha. O papatutuyuin din natin yan si Blossom. Kay basig gutom na na siya. Na, Ginoo ko. Gilimpyuhan jud ni kuya og maayo ng butanganan sa gulong, mga marino. Buti pa nga si kuya kay limpyado kaayo. Ako intan, wala intawon ko iligo-ligo. Chares! Nilagay na pala ni kuya yung gulong dyan sa butanganan diha sa gulong. Ay, ano bang tawag dyan? Basta nindot na ang daga ni Blossom ani ba? Nalupad na pod ang mga kuto nako ani. Ano ba yan? Gipatutoy na diay ni kuya si Blossom, mga marino. Kay gigutom naman si Blossom. Chares! Ang ibig sabihin ng tire sealant, mga mare, yan yung pampatibay ng gulong. Ewan ko lang kung tama ba ako. Na, Ginoo ko, palumaluma lagi. Kaya ikaw mare, ano pang inaantay mo? Lumaklak ka na din ng tire sealant. Uy, wag naman, Ginoo ko. Para mas lalong tumibay ang relasyon nyo na, Ginoo ko. Sabi ko sa inyo eh, matibay, mga mare. O di ba, gibundak-bundak na ni kuya. Relasyon nyo lang talaga ang hindi matibay. Chares! Inilagay na ni kuya ang bearing. Kay para hindi na malikot yung manibela natin ba. Ang likot kasi oy, na pagpuyo Blossom, pagpuyo na, hampakon ta karon. Chares! Inilagay na ni kuya ang gulong ni Blossom. Nindot baya na si Blossom drivean, mga marino, kay hanoy baya. Pero wag kang papatalo, mga mare. Mas nindot ka na, Ginoo ko. Sabi nga ni kuya kung ipagawa ko ba daw ang center bearing. Sabi ko nga kay kuya, ikaw nang bahala dyan, kuya. Ano nga bang tawag dyan, mga mare? I-comment nyo nga kay bugo-bugo biya ko. Ginoo ko. Kana jud kuya, higpitan mo yan. Sana no, pwede rin mahigpitan ang relasyon na maluwag na. Ay, Ginoo ko. Ipinagawa ko din pala ang preno sa likod, mga mare. Kay hindi na nga siya kumakagat. Na pag hindi ito kumagat, akong kakagat nito. Na, Ginoo ko. Ang dami ngang dapat ayusin dito sa e-bike ko, mga marino. Buti na lang talaga. Hindi pa talaga ako sira-sira. Chares!
Minsan nga, magpapacheck nga ako kung okay pa ba ako. Ano sa tingin niyo, mga mare? Okay pa ba ako? Binayaran ko na nga pala si kuya, mga mare, no. Nabawasan na naman yung million dollars ko nito sa bank. Chares! Siyempre, binigyan din natin niya ng tips si kuya. Kay maganda nga ang serbisyo niya. O, di ba? San ka pa? Basta maganda ang serbisyo mo, may tip ka sa akin. Siyempre, bigyan natin yan sila ng tip, mga mare, no. Kay kapoy biya na sila maghimo og e-bike, no? Na. Gitest drive na nako na si Blossom. O, di ba? Hanoy lagi. Matangtang na lagi ang mga kuto nako sa ulo. Please follow at mag-subscribe na sa atoang YouTube channel at i-share na ang atoang mga videos. O siya, mga mare pare, ate at kuya, hanggang dito na lang muna tayo, no? Thank you for watching!